Isa namang magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin. Ako po si Architect Ed. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano mo gagawing elegante, bongga, o glamorous ang bahay mo kahit budget friendly. O, kahit na hindi naman mamahalin yung materyales, hindi naman ganon kalaki ang space mo, hindi naman ganon ka-extravagant yung make, eh magiging elegante pa rin siya. Tips kung paano mo pagmumukhaing elegant o sosyal ang iyong budget-friendly na bahay sa episode na ito. Check this out! Bago ang lahat, dating gawi, kung hindi ka pa subscribe dito sa YouTube channel natin, invite kita mag-subscribe, hit yung notification bell at matuto ng maraming mga tips tungkol sa architecture, construction, and project management sa channel na ito. Maraming pwedeng gawin. No? Pag nagtingin ka sa internet ng mga tips tungkol sa topic na pag-uusapan natin, ang dami. No? Ang daming pwedeng gawin. Pero bibigyan ko lang kayo ng 6. Itong 6 na to, pagka in-apply mo, pwede na. No? Actually, kahit 4 nga lang dito, may apply mo, eh, pwedeng maging social, no? Elegant yung budget mong bahay. Ang pinakauna ay workmanship. No? Kahit hindi mamahalin yung mga materyales na ginamit mo, kung magaling yung nag-install, kung tama ang pagkakakabit, kung pulido ang pagkakagawa, magmumukhang elegante yan. Kung ang pader ay straight, gawin niyang straight. Kung dapat ito ay smooth, gawin niyang smooth. Kung dapat pantay, gawin niyang pantay. Kung dapat hindi kita ang dugtungan, gawin niyang seamless. No? Mag-i-invest ka ngayon sa magaling na worker. No? Magaling at bihasang workers. Yan. So kahit na hindi mamahalin yung materyales mo, kung magaling yung gagawa, eh sigurado yan. Magmumukhang elegante ang resulta. Pangalawa, lighting. Mag-invest ka sa magandang klase ng mga ilaw. Yan. <laughs> Kahit na yung pader mo, walang pintura. Pag nilagyan mo ng magandang ilaw na hindi naman kamahalan, no? Yan yung mga ilaw na yan, eh, wala pang 500 ang isa niyan, eh. <laughs> Sa Wilcon. Yan. Pero pagka ginamitan mo ng tamang kulay, yan ay warm. No? Kapag ginamitan mo ng tamang kulay ng ilaw, tsaka tamang klase, kagaya nito, focal light, eh, pwedeng mapabongga yung space. Kahit na, ito nga, no, walang pintura, kahit hindi mo gastusan ng malaki yung space mo, pero kapag pak, binuksan mo yung magandang ilaw, na hindi rin naman dapat kamahalan, mag-a-add yan ng kakaibang interest, drama, ambience sa space. Kaya feeling mo, eh, social na social yung space. No? Pwede kang magpatugtog ng jazz music na akala mo ikaw ay nasa isang mamahaling coffee shop. Dahil yung <laughs> mood na naiseset ay social, elegante dahil sa ilaw. Ang isa pa na technique, no? Ito sa interior, no? Gumamit ka ng big mirrors. Hindi naman ganun kamahal ang mirrors, eh, no? Eh kung ang mirror mo ay 1/4 lang, tapos eh, ang frame niya aluminum, hindi naman ganun kamahal yun, no? So ito yung paggamit ng mirror ay gumagawa ng illusion na mas malaki yung space. Kaya kung ilalagay mo yan sa isang maliit na room, sa dining, sa living room, o kaya sa bathroom. No? Imagine mo, maliit yung bathroom mo, tapos may malaking mirror. Di, ang ganda ng magiging effect nun, di ba? Na dadagdagan yung volume, nagki-create siya ng illusion ng meron pang space beyond. No? Nagdadagdag ng depth, no? Doon sa volume o sa space na meron ka. Limited yung space, pero ang nakikreate na illusion, eh, mas malaki yung space. Siyempre, kapag ka spacious, parang kasing meaning yan ng elegance, di ba? Kaya kapag ka namumultiply mo yung volume dahil sa paggamit ng mirror, eh, lalong nagiging elegant. Nagmumukhang elegant yung space mo. Kahit isang space lang ang ginawa mo. Pero dahil sa mirror, parang nagiging dalawa. Isa pa sa pwede mong gawin, eh gumamit ka ng white. <laughs> Kapag ka gumamit ka ng white, no, eh, ano yan eh, pure. Ang white ay synonymous sa purity, elegance, tranquility, di ba? Yan ang hinahanap natin sa pagiging elegante ng isang space, no? Yung purity niya, no? Ganun ang nagagawa ng white. Yan. Kung wala kang maisip na magandang kulay, pinaka-safe na puntahan, white. <laughs> Di ba? At kapag kayong walls mo ay white, no? Marami namang shades ang white eh. No? Merong off-white, merong mother of pearl, Iba-iba yan eh. Dirty white tawag <laughs> natin. Pero kapag ginamit natin yung white, parang na-expand niya yung space. No? At magiging mas madaling maglagay ng iba pang element kasi may backdrop ka na na white. No? At yung mga magagaling na architects sa buong mundo, no? Kung tanungin mo sila, no? Karamihan dyan, paborito nila white. Oo, totoo yun. No? Kaya ito, go-to na ano to. Hindi nga color ito, no? Ito ay go-to na masasabi nating tone, no? O shade, white. At napag-uusapan na rin lang natin yung pure. Gusto natin yung space, eh, bukod sa malinis siya, dapat pati yung hangin natin malinis din. Diba? So, meron akong gamit dito sa kwarto ko, kwarto namin, na air filter siya. Air purifier. Ito yung Defender na gawa ng Filter Queen. Alam nyo, itong air filter na ito ay gawa ng Filter Queen na since 1928 ay gumagawa na ng mga machine na nagpi-filter ng hangin. Kapag naka-aircon ka sa kwarto, yung hangin na nandyan, eh, mas polluted pa sa hangin nandun sa labas. Sabi sa studies, no? 5 times na mas polluted yung hangin sa kwarto mo. Lalo na kung air condition yan. So, gusto mo na maging pure yung hangin sa loob ng kwarto mo. At yun ang role ng air filter na ito, ng Defender. At nabablock nito ang maliliit na microorganisms, bacteria, tsaka mga pollutants, kahit amoy. At kahit mga viruses, kagaya ng COVID-19, ay kayang i-filter ng Defender. Kasi yung 0.1 microns, napakaliit no? Makikita lang yan sa microscope. Yung 0.1 micron ay hindi lulusot sa machine na to, sa filtration system na ito. Pero yung COVID-19 virus ay 0.125 micron. So, mas malaki yung COVID-19 kaysa sa filtration ng makina na to. So, nabablock siya. So, kung gusto nyo na makabili nitong FDA, US FDA, no? Certified na machine na ito, no? Kapag meron ka nito, yung kwarto mo, para siyang isang clean room sa hospital. Ganun siya kalinis. Gusto mo ba makabili nito? Gamitin mo ang voucher code na ito sa Shopee para magkaroon ka ng 5% discount. Sa Lazada naman, meron akong link na ilalagay sa description sa video na ito para pwede mong gamitin at ma-enjoy mo ang 5% discount sa Lazada.
Panlima na tayo, no? Yung panlima na pwede mong gawin, eh, maximize mo na yung windows. No? Kung maliit yung space mo, manap ka ng pader dyan na nakaharap sa exterior, tapos i-maximize mo na yung bintana. No? Kasi ang nagagawa niyan, yung maliit na space mo, eh parang na-expand sa outdoor. Eh syempre, yung outdoor, eh mas malaki yun, no? Para kang may libreng painting, <laughs> no? Para kang may libreng scenario, view, na pagmumula ng natural ventilation tsaka natural lighting. At ang lakas makasosyal kapag ka malaki ang bintana mo, malaki at malapad ang bintana mo. Kahit na anong klaseng bintana pa yan, whether yan ay jalousie, sliding, picture window na may fixed panels, o ano man, casement man yan, o ano man klaseng bintana yan, basta malaki, nakakasosyal yan. Malakas yan magpa-elegante ng space mo kahit na hindi kamahalan yung mga ginamit mong materyales dyan. Lastly, ay accentuate. Accentuate. Ibig sabihin, parang ganito lang yan, no? Kung ang pader mo ay apat na puti, meron kang isa na iba ang kulay. O kung meron kang malapad na pader, gaya na nandun sa likuran ko, maglagay ka ng mga elemento na magbibigay ng context, magbibigay ng accent sa isang blankong lugar. So, dyan papasok yung ating pagiging <laughs> interior designer. No? Bawat isa sa atin ay mayroong innate na talent, no, sa pagpapaganda ng isang space. No? So, pipili ka ng mga hindi naman kailangang mahal, no? Pero mga may dating na display items na pwedeng magbigay ng context or mag-accentuate. Ibig sabihin, magbigay ng interest sa isang spot sa bahay mo. Hindi kailangan na marami kang ilagay, no? Maging minimalist ka rin, no? Para magkaroon ng isang focal point, no? Na kapag ka pumasok ka dun sa kwarto o sa isang space, parang madudraw yung attention mo dun sa isang item na yon. Kasi yun yung accent. Yan.
So, paano? Yan lang muna, no? Maraming maraming salamat sa panonood ninyo, sa patuloy na pagsuporta nyo dito sa YouTube channel natin. At kung nagustuhan mo itong content na ito, at sa tingin mo yung iba makikinabang din dito sa mga binanggit nating mga information, pwede mong i-share sa kanila. Post mo to sa iyong social media accounts, no? Whether yan ay sa Facebook, Instagram, mas maganda sa iba't iba mong ano, no, mga social media account. <laughs> Hanggang sa susunod, no? Kita-kita tayo ulit. Ako po si Architect Ed. Bye! Ano yun na. Bye!